Sinuyod po ng tauhan ng M M D A ang mga sidewalk sa ilang lugar sa Metro Manila na ginagawa ng parking at tindahan ng ilan nating mga kababayan. Ilang sasakyan ang tiniketan ng M M D A dahil sa paglabag sa traffic rules at regulations. Narito po ang aking report. Hapon pa sana uuwi mula sa pagtitinda sa bangketang ito sa Barangay La Paz, Makati City si Nanay Fe. Pero alas onse pa lang pack up na siya nang madaanan ng clearing team ng M M D A. Kinumpiska ang kanyang payong na panangga sa init ng araw. Napaaga man ang uwi, pasalamat pa rin daw siya dahil hindi nakuha ang kanyang kariton.
Hindi po, okay lang yun. Kas- ano naman namin to eh. Wala, wala akong magagawa. Kinuha nyo kahit makiusap ako, di ba?
Kinumpiska rin ng clearing team ang sampayan ng tindang ukay-ukay na ito.
Siyempre, nasiyak ako, kuya. Sino naman hindi na kasi kumakain po ako sa loob eh. Kala ko nandito yung asawa ko kasi dito lang man din banda sa amin sa ano dito sa pwesto mismo. Kasi di, naka, dito kami nakatira.
Limas din ang mga bakal sa junk shop na ito. Nabulaga rin ang mga tauhan ng car shop na ito sa bahagi ng EDSA Heritage sa Pasay City. Tila parking lot sa dami ng nakaparadang motor ang harapan ng tindahan. Taranta tuloy ang may-ari para hindi mahila o mabigyan ng violation ticket. Isa sa natiketan si Rogimar. Illegal parking at unattended vehicle ang violation niya na may multang dalawang libong piso.
Sir, may meeting talaga kami kaya madami. Natataon naman, pagka isang linya lang naman kami dito. Tsaka hanggat maaari, maayos naman yung parking namin para hindi maabala yung mga dumadaan. Kaya nagulat lang din kami bakit bigla silang pumunta. Hindi na kayo magpapark ulit dito. Posible eh, kung ganyan. Kasi biruin mo, kung instead na pampagkain mo na lang yung ibabayad mo doon sa ano, di ba, sa penalty.
Maging ang sikyong ito, hindi nabantayan ang kanyang motorsiklo at naisyuhan din ng violation ticket.
Totally, sa may pulian naman ng puno, hindi naman siya nakaharang kasi nasa ilalim siya ng puno. Opo. Pero aminado naman ako, gusto ko lang, isang libo lang. Kasi nandito naman yung driver ko.
Angal nila, binigyan naman daw sila ng lokal na pamahalaan ng Pasay ng isang lane para makapagparada. Ang jeepney driver naman na ito, nasampulan din ng gawing parking ang gilid ng Gil Puyat Avenue. Hindi na siya nakapalag. Aminadong mali ang ginawa niya.
Gaano kalaking bagay yung mawawala sa'yo sa babayaran mo dyan?
Ah, ganito po sir, makakakuha namin itong mga ano, na dalawang araw na biyahe. Ito, Oh, sayang din po.
Sayang din.
Sabi ng M M D A, lagpas na sila sa itinakdang yellow lane. Ginagawang parking lot ang mga sidewalk kaya dumadaan na lang tuloy ang mga tao sa kalsada. Isinuyo din ang kahabaan ng R ten sa Maynila. Ayon sa M M D A, sinadyang gabi ang operasyon dahil di inaakala ng mga motorista na may manghuhuli pa.
Hindi naman natin po pwedeng pagbigyan ang iilan and sacrifice not only the, ano, no, the traffic rules and regulations, but also sacrifice the mobility ng mga iba pong gumagamit ng kalsadang ito.
Paalala ng M M D A, walang sagabal dapat sa mga pangunahing kalsada, mabuhay lanes at mga alternatibong ruta kahit sa gabi. Takaw aksidente ang mga nakabalandrang sasakyan sa daan.
Eh, hindi naman po mura ang mga binibili natin sa sasakyan. May kamahalan po ito. So, I think we have to protect our properties, we have to protect our vehicles kasi kung sa gilid ng kalsada lang po ito nakaparada, there are chances na magasgasan pa po ito, uh, manakawan, or any other untoward incident.
Paiigtingin pa ng M M D A ang clearing operation kasama ang iba't ibang ahensya upang madisiplina ang mga pasaway na motorista.